So magandang umaga po pala mga kapatid. So tanghali na. Tanghali na ako nagising. Pasensya na po mga kapatid. So patayin ko muna po yung ilaw. So ating tignan po yung motor na binigay. So oh yeah, ikaw ang pinangarap makasama. Sa'yo pa rin nagtiwala, sa sarili at buong akala. Ikaw ang tunay na buhay. Salamat sa may kapal. Mga kapatid, tinanggal ko muna po yung kulong-kulong kasi napakabigat po. Papalitan ko po ng maliit na kulong-kulong mga kapatid. So, yung kulong-kulong niya, kahapon, kinalas ko, tinanggal ko, tapos iniwan ko dun sa taas, kasabihan ko. Kasi sobrang bigat naman din yung malaking kulong-kulong mga kapatid, kaya tinanggal ko na po yung kulong-kulong, pero ibabalik ko rin. Pero huwag po kayo mag-alala mga kapatid. So ibabalik ko po yung kulong-kulong pag nakabili po ako ng maliit na kulong-kulong, yung magaan lang. Kasi sobrang bigat naman po yun, napahirapan tong motor na to. Kitang-kita ko po talaga ka, ano, kahapon at saka nung isang araw. So, yan, tinanggal ko ng kulong-kulong mga kapatid. Kaya
O ano, kamusta na sa lahat ng kapatid ko? Muli akong magbabalik para sa mga taong nanabik sa aking pangalan. Salamat din nyo ko pinabayaan. Salamat sa mga suporta nyo. Di magbabago, maraming